Good morning po, RC AGRI TV. Ito po ngayon ang ating tanim na luyang dilaw. Tignan niyo po, napakarami niyang suwi.
Ito, luya. Ito yung luyang dilaw.
Ito po ay isang taon na. O. Tignan po natin kung talaga may laman siya.
Ay, ito.
Kaya bunutin natin. Tignan natin may laman. Uy, naputol. Naku, mukhang wala laman ah. Pero subukan natin hukayin para kita natin yung totoong laman. Talagang meron na siya. Hanap ako ng panghukay. Ito po yung naputol. Parang walang laman. Pero isang taon na to, obligado na malalaki na yung laman nito.
Bunga nila. Todo. Humukay ka muna sa gilid. Huwag mo rektahin para makikita mo. Eh, paano makukuha yung ito? Hindi, asarunin muna. Bukol na rin. Meron ka makukuha? Oh, tinamaan yata. Ha? Meron na. Ayan, may ugat yan. Yan nga magaganda. Parang maliliit pa. Hindi lang nasa yung kanya. May laman ba? Ay! Ah. Meron ba din? Maganda. Huwag mo muna kunin. Ayan, oh. Ay, malalaki. Hukayin mo muna nga ako din eh. Uy, humukay ka muna rin ganun. Saka yung gano'n. Bale. Ha? Asa kaya ginagawa si Manong? Ang lalaki pala, oh. May malalaki yan. Siksikan na yan. Ang lalaki. Laki, daddy. Nakta po muna.
Ito yung ano, yung isang taon na siya, ano, yung luyang dilaw na re. Eh pagkabango, no, pagkahinukay, ito yung kulay niya. Ma-orange-orange talaga yung kulay niya. Saka umalimuyak sa ilong, oh. Sa matigas siya, pero marami siyang laman na magkakasama.
Meron po kaso.
Saka hindi siya maselan, alagaan, kagaya nito. Isang kumpol yung kanyang laman, no. Ito po ay ilang puno lang na ganito agad siya dumami sa loob ng isang taon. Yan, kukunin ko isa-isa. Ganito po talaga yung laki ng luyang dilaw. Halos ganyan lang po kapag ka nadudurog. Naghiwa-hiwalay. Ito pong pinagtaniman ay dati pong pinagsisigaan lang po ng dahon ng ating mga puno. Ito ay nalagyan lang po ng ilang piraso ng luyang dilaw hanggang sa abutin na isang taon. Ganito na po itsura ng kanyang laman. Kaya kung tutuusin talagang wala kang ginawang pag-aalaga rito. Kusa na po siyang naglaman hanggang sa maani natin sa loob ng isang taon.
Hindi pa po ito yung paglilinis. Ito po, kapag nalinis na, na tanggal na yung lupa, ugat, ito na po yung pinaka-itsura niya. So pwede na po natin itong ibenta at per kilo po ang labanan nito. Wala na pong pilian yan. Basta po nalinis, yan na po. Good morning, good morning. Salamat po. RC AGRI TV. Bye-bye.